Nang sumiklab ang digmaan sa pagitan nating mga Pilipino at ng mga Amerikano, naging malinaw sa mukha na hindi sapat ang tapang lang ng ating mga ninuno dahil dihado tayo sa armas at taktika ng mga Kano. At dahil dito, bigo tayong mapanatili ang ating kalayaan. Ang Red Cross Society naman ng Pilipinas ay naging sangay o bahagi na lamang ng American Red Cross noong August 30, 1905, na nang malaon ay formal na kinilala ng ARC bilang opisyal na branch o sangay noong December 4, 1917. 1934, nang ginawa ni dating Pangulong Manuel L. Quezon ang isang independent Philippine Red Cross. Kaya nga lang dahil nasa Commonwealth government pa rin tayo ng time na yon, na ang ibig sabihin ay nasa ilalim pa rin tayo ng soberanya ng Amerika, ay di pa rin tayo naging bahagi ng Geneva Convention at di pa rin tayo kinilala ng ICRC. Sumapit ang 1942 kung saan sinakop ang Pilipinas ng mga Hapon at naitatag ang isang Japanese-influenced Philippine Red Cross na sanhi upang kontrolin ng mga Hapon ang galawan ng PRC pabor sa maibigan nila. Making the long story short, pinabagsak ang puwersang Hapones ng pinagsamang lakas ng mga Amerikano at Pilipino noong 1945, dahilan upang muling mapanumbalik ang isang lokal at malayang Philippine Red Cross Society ng bansa. Yan na muna sa videong ito. Next content ulit, ating pakatutukan kung paano nagkaroon ng isang malayang Red Cross sa Pilipinas sa daloy ng ating mayamang kasaysayan.